Mula sa Baguio City, on time kang makakarating sa Ninoy Aquino International Airport. 5 oras lang ang biyahe mula sa Baguio hanggang sa airport Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3, Pasay City.
Hi. Hi, shout out.
To my guys. Shout out sa'yo, sir.
Okay.
Magandang araw mga kababayan, nandito po tayo sa Baguio City. Bibiyahe po tayo papuntang Maynila at nandito po tayo sa terminal ng Genesis Bus Company sa Baguio City. Malapit lang po ito sa SM Baguio. Kapag kayo bibiyahe ng Maynila, ang signboard ng bus ay NAIA 1, 2, 3. Dadaan mismo ito sa airport Terminal 1, Terminal 2, tsaka Terminal 3. So sa mga bibiyahe ng abroad, dito kayo sasakay. O kaya mga local flights, dito po kayo sasakay. At nandito po tayo sa ticketing booth para kukuha ng ticket. Dito kayo bibili ng ticket ha, sa opisina bago kayo makasakay sa bus. At yung mga nakapag-book ng online, dadaan pa rin kayo dito sa loob ng ticketing booth para isyuhan kayo ng ticket at mabigyan kayo ng seat number. So nandito na po tayo sa loob ng bus, malapit nang aalis mula dito sa terminal papuntang Pasay. Bago aalis ang bus, namigay ng tubig at tinapay itong konduktor ng Joy Bus Genesis Company. At ang nakuha kong schedule ay alas 11 ng umaga ang alis sa Baguio City. At umalis ang bus ng insaktong alas 11 ng umaga dito sa Baguio City. At makarating tayo sa Pasay, Maynila ay alas 4 na ng hapon. Tara, samahan niyo na ako sa biyahe mga kababayan. So ganito po ang mga tanawin kapag nandito pa tayo sa taas ng bundok sa Baguio. At sa ngayon, kapal ng fog na natatabunan yung mga kabayan dito sa bundok. Ang galing ng pagkagawa ng tulay dito. Maganda pagmasdan yung pagpaliko doon sa may akyatin papuntang gilid ng bundok. Oh.
Sa ngayon, ang temperatura po dito sa Baguio ay 16 degrees nitong buwan ng Nobyembre 2025. Kinukuhanan ko muna ng mga video dito sa taas ng bundok itong dinadaanan natin upang sa mga baguhan natin na hindi pa nakapunta ng Baguio, makikita din nila kung anong itsura dito sa bandang itaas ng Baguio. At masisilayan nyo na maraming fog sa kabundukan. Pagkalipas ng isang oras, nakababa na po tayo sa Baguio at nandito na po tayo sa ibaba. At oras na tayo ay manood na ng entertainment na dito po mismo sa bus. Merong built-in screen ang mga upuan dito at pwede kayong manood ng mga palabas. At kapag nalubat ang inyong cellphone, pwede kayong mag-charge dito mismo sa screen. At pwede rin kayong maglagay ng headset habang kayo manonood, hindi na istorbo yung ibang pasahero. Hindi nila marinig yung audio ng pinapanood mong mga movies. At meron din pong libreng wifi dito sa loob ng bus. So pwede kayong makakonect at makakommunicate kayo sa mga pamilya nyo doon sa Maynila o kaya nandoon sa Baguio. At tayo medyo nagutom na, kainin natin yung binigay na tinapay at may libre pang tubig habang tayo ay nanonood ng mga movie. At yung iba nating kasabayang pasahero ay sarap na ng tulog. Komportable po dito sumakay sa Joy Bus ng Genesis Company. At huwag kayong mag-alala kapag kayo'y naiihi, meron pong CR na dito mismo sa bus. Kaya huwag kayong mag-atubili pag kayo naiihi, punta lang kayo sa CR. Nasa TPLEX exit na po tayo sa ngayon.
Kanina sa pag-alis nakikita natin puro kabundukan. Ngayon dito naman po puro kapatagan. So napadaan na po tayo sa Pulilan exit. At nandito na po tayo sa Metro Manila. Nasa Skyway na po tayo sa kasalukuyan. So mga ilang oras na lang, malapit na po tayo sa airport. So kanina, puro kabundukan, kapatagan. At ngayon dito sa Metro Manila, puro naman mga kalye at building na nagsitaasan. So mga kababayan, maganda po ang na-experience ko sa pagbiyahe mula Baguio hanggang Pasay, Metro Manila via Ninoy Aquino International Airport, Terminal 1, 2, 3. At paakyat na tayo ng airport sa departure area. Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3. So maraming bumabang pasahero. Mukhang biyahe ito mga domestic flight or baka international flight din. Meron din biyaheng papuntang Hong Kong po dito. Meron ding biyaheng Dubai papuntang Middle East.
At itong pangalawang stop ay nandito po sa Terminal 1. Mga biyahe po dito ay international flights. So kapag ikaw ay turista sa Baguio, pwede ka pa palang bumiyahe kaagad papunta diretso dito mismo sa International Airport. At walang hassle sa biyahe. Hindi delay yung biyahe mo. On time makarating ka sa airport at hindi ka mahuhuli sa iyong flight. At pangatlong stop ay nandito na po sa Terminal 2, Centennial Airport. So dito po yung mga sumasakay ng Philippine Airlines. At nandito na po tayo sa bandang Baclaran. So makikita po natin, nandito po ang Baclaran Church. At kapag nakita mo na po itong Heritage Hotel, ibig sabihin nasa EDSA na po tayo. At ngayon, nandito na po tayo sa Taft LRT Baclaran. So walang hassle, pagbaba mo ng bus, pwede ka nang sumakay kaagad ng LRT po dito.
Daddy, tayo na lang kaya ito, palit tayo. Masyado mahirap dalhin.
At nakarating po tayo dito sa Pasay Terminal alas 4:15. So maraming salamat po, hanggang sa muli.